Magandang umaga sa inyong lahat. Ako si Rodel, taga-baryo lang, at hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nakita ng dalawang mata ko. Alam nyo, sa baryo namin, palaging may nababalitang biglang pagkamatay. Minsan sanggol, minsan matanda. At tuwing may ganon, iisa lang ang napaparatangan, si Aling Rosa, yung matandang nakatira sa bundok. Payat, gusgusin at palaging nag-iisa. Sabi ng matatanda, aswang daw siya. Pero aaminin ko, kahit ilang beses kong narinig yun, hindi ko kailanman nakita si Aling Rosa na may ginagawang masama. Ang lagi ko nakikita, tahimik lang siyang naglalakad sa gilid ng bukid. Bitbit ang kanyang tungkod, nakayuko, at kung minsan pinagtatawanan ng mga bata. Ngunit isang gabi, nagbago lahat. Galing ako noon sa lamay ng kapitbahay naming si Mang Turing, na bigla raw inatake at namatay. Madilim na madilim ang daan pauwi at dumaan ako sa gilid ng bukirin. Habang naglalakad ako, may narinig akong mahina, parang pagaspas ng pakpak ng malaking ibon. Dahan-dahan akong yumuko, nagtago sa ilalim ng puno ng mangga at doon ko siya nakita. Isang babae, napakaganda, maputi, makinis, mahaba ang buhok, nakaputing bestida. Akala ko nung una, multo, pero hindi. Nakita ko mismong harap-harapang siyang nagbago ng anyo. Mula sa napakagandang muka, unti-unting humaba ang dila niya. Kumulubot ang balat, tumalim ang mga mata at mula sa likod niya parang may sumulpot na malalaking pakpak. Halos mapaluhod ako sa takot. Hindi ako makasigaw. Pero sigurado ako, hindi si Aling Rosa ang nakita ko. Hindi ang matanda sa bundok. Ang nakita kong nagbalat anyo ay yung babaeng akala ng lahat ay inosente. Yung kinagigiliwan ng mga kalalakihan sa baryo dahil sa kanyang ganda. Si Marites. At doon ko naintindihan kung bakit hindi siya napapaghinalaan. Sino ba naman ang mag-iisip na pinakamaganda sa lahat? Siya pa ang may pinakamaitim na sikreto. Kaya pala tuwing may namamatay, lagi si Aling Rosa ang nasisisi. Si Marites kasi bihis na bihis kinabukasan, parang walang nangyari. Nang gabing yon, nakatitig lang ako, nanginginig at nang tuluyan siyang lumipad palayo, dala ang nilalang na hindi ko na makita kung tao ba o hayop. Saka lang ako nakatakbo pauwi. Hanggang ngayon, walang naniniwala sa akin. Lahat pa rin si Aling Rosa ang tinuturo. Pero ako, saksi mismo at bitbit ko ang katotohanan hindi sa masa. Hanggang ngayon, walang naniniwala sa akin. Lahat pa rin si Aling Rosa ang tinuturo. Pero ako, saksi mismo at bitbit ko ang katotohanan hindi ko masabi sa iba. Minsan, ang pinakamagandang ngiti ang siyang pinakamatinding panganib. At ang aswang, hindi palaging mukhang aswang.